Dr. Vitto, pag-usapan naman po natin kung ano po ba ang benepisyo ng pagkain ng itlog pagdating sa mga bata, sa mga kids. Number 1, ang itlog ay kompleto po sa protina. Ito po ang itlog, ang isang itlog ay merong 6 grams of protein. So ito po ay building blocks ng ating katawan na ito ay requirement para makapag-regenerate ang ating mga cells. Ibig sabihin, ang pagkain ng itlog ay nakakatulong para tumangkad ang ating mga bata. Pangalawa kapatid, ang itlog ay naglalaman po ng lutein and zeaxanthin. Ito po ay napaka-epektibong sangkap para po luminaw ang mga mata ng ating mga bata, ng ating mga kids. Pangatlo kapatid, ang egg ay may nagko-contain ng choline. Ito po ay napaka-importante para sa development ng brain ng ating mga kids. Ito po ay nakakatulong para po sila ay tumalino. Pang-apat, alam niyo po ba ang pagkain ng itlog sa mga bata ay mayaman sa omega-3 fatty acids. Ito po ay matatagpuan din natin sa mga isda. At ito po ay nakakatulong po para maging matalino at mas tumaas ang memory ng ating mga bata. At ito po ay nagkakaroon ng pagkakataon at matutulungan ang ating mga kids na maiwasan ang pagkakaroon ng arthritis at pagkakaroon ng sakit sa puso kapag po sila ay naging adult at tumanda na. Panglima, ang itlog po ay mayaman po na source ng vitamin D kasi ang alam kasi natin, ito po ay nakakatulong po para sa bone development para tumibay ang mga buto ng ating mga anak. Pang-anim, alam niyo po ba kapatid, ang itlog ay nakakatulong po para mapanatiling maging healthy ang buhok ng mga bata at nung kanilang mga kuko. Particularly kung natatakot kayo na ang inyong anak ay baka makalbo agad, malagasan ng buhok, at numinipis po ang hibla ng kanilang mga hairs. Pangpito kapatid, ang itlog po ay kumpleto po sa balancing fats. Kaya kadalasan po kapatid, maganda po siyang ilahok sa mga gulay. Ibig sabihin, magandang source po ito ng mga fats na babalanse niya po yung saturated and unsaturated fats. Walo kapatid, alam niyo po ba ang itlog ay meron lamang siyang minimum amount ng cholesterol. Kaya hindi po siya delikado sa mga bata kung hindi naman po ito araw-araw. Pangsyam kapatid, alam niyo po ba, ang itlog ay naglalaman po ng vitamin B12. Ito po ay napaka-importante po sa development ng kanilang nervous system, particular sa brain ng mga bata. At pang-sampu mga kapatid, ang itlog ay mayaman po sa folic acid. Ito po ang napakagandang source kung bakit hindi po hihina ang mga nerve cells ng inyong mga bata, bagkus ito po ay mas lalong titibay. Kaya maiiwasan po nila ang pagkakaroon ng mga ngimay, manhid, at panghihina. Kaya ito po yung mga 10 benepisyo ng pagpapakain ng itlog pagdating sa mga bata. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.